Kakain na ito. Lumpia.
Lumpia, Shanghai.
Lumpia Shanghai.
Saan ka ngayon?
Sa 7-Eleven.
Sa may Suki Market.
Sa supermarket.
Kumain na po kayo dito.
Magka-in ka dito, walang bayad.
Kumain na po kayo dito.
Marunong ka ba dyan?
Masarap ang pagkain.
Kumain na po kayo dito.
Marunong ka?
Masarap yung pagkain.
Malaki ng chicken.
May manok, malaki.
Malaki ang chicken sa Uncle John's.
Tapos, meron pang ito po.
Gravy.
Gravy. Kanin, tsaka manok. Lambot ng kanin nila.
Si mama lang niya at si Jamaica ang kumain kasi babalik na ulit sila sa Cavite. Malayo ang biyahe. Lunch niyo na yan.
Bakit tayo mo kumain?
Hindi na. Sa bahay na ako kain.
Hindi masarap yung ulam mo. Wala kang manok. <laughs>
Pinainggit ako ni Jamaica, guys. Oh. Wala daw akong masarap na ulam. Marami akong masarap na ulam sa bahay.
Puro gulay. Tapos, manok minsan.
Oh. Laging manok, palaging baboy ang ulam namin.
Katulad yung kay Mama, kay ano, doon sa bahay, nung namatay na lolo.
Dito kami sa kay Uncle John's. Ang sarap ng pagkain. Malaki ng chicken. Di, bilisan mong kumain. O, tingnan mo yung ano mo. Lumpia Shanghai mo. Kain mo. Kay nababad mo sa ano, sa sauce.
Amen.
Yummy?
Yummy.
Ano sasabihin mo?
Thank you.
Saan ka mag-thank you?
Libre ako nito.
Kanino ka mag-thank you?
Tayo po. Thank you po. Taka ito. Dalawa na. <laughs> Wala na ito po sa pagpunta mo doon sa bahay.
Wala na akong pamasahe, hindi na ako uwi doon. Tagal na ako hindi uwi doon kasi trabaho na ako. Trabaho na si Mama lang.
Babalik ka. Balik.
Bili ng pagkain.
11:30. Ay, 10:30 pala.
Uwi na kami.
Marami na pala tinda dyan.
Oo nga. May bago na naman. May bago na naman ng ano, pwesto.
Tubig.
Pagbaso. Yung kang baso doon. Magkano ba yung baso? Cup. Dali, magbabay ka na.
Bye-bye.
Bye-bye, guys.
Thank you for watching.
Thank you for watching.